Ang dami palang masamang ginawa ng mga kasambahay namin.
May problema kayo sa amin, personal. Siyempre kayo kawawa, kami lang po kasambahay lang po kami, mahirap lang po kami, ganito. Hindi, ginagago nyo kami, o bastos kayo. Maayos pakikisama ako sa kanila. Parang kahit anong gawin mo, kahit anong tapalan mo ng pera, tapalan mo ng bonus, tatarant ka pa din. Kasi totoo lang, ayoko na magkasambahay.
Naging emosyonal si Toni Fowler at umabot pa sa puntong nasaktan niya ang kanyang sarili dahil sa sama ng loob na dulot ng ginawa sa kanilang pamilya ng kanilang tatlong kasambahay. Kinaugalian na ng pamilya na sa tuwing mayroon nagpapaalam na kasambahay na umalis na sa trabaho ay chine-check nila ang cellphone ng mga ito. Nang sa gayon ay maiwasan ang anumang mga hindi kanais-nais na ginagawa ng mga ito sa mga miyembro ng pamilya, gaya na lamang ng pagvi-video at pagkuha ng larawan na hindi nila alam at ipinapasa sa ibang kakilala. Nangyari na raw ito noon sa mga naunang kasambahay, kaya naninigurado sila na hindi na ito maulit. Ngunit nang i-check ni Kiana at Ika ang mga cellphone ng kasambahay ay doon nakita ang ilang mga pag-uusap ng mga ito na mayroong ilang pagkakataon na ninanakawan nila ang magpartner na Vince at Toni. Hindi lamang dito natatapos sapagkat hindi rin ang mga ito pinalampas na pag-usapan ang mga pribadong buhay ng kanilang amo, gaya na lamang ng pagseselos umano ni Vince sa biological father ni Tyronia na si Tatay Alon, at ang pagiging pangit umano ni Ika. Dahil sa mga rebelasyong ito ay minabuti ni Papi na kumprontahin ang mga katulong at pinagharap ito sa magpartner na Toni at Vince. Saloobin ni Toni na hindi sila nangingialam sa personal na buhay ng kanilang mga kasambahay at lalo nang hindi nila dapat pinakikialaman ang mga buhay ng kanilang amo. Binigyang diin ni Toni ang pinirmahan na non-disclosure agreement ng mga kasambahay na hindi nila maaaring ilabas kung anuman ang narinig o nangyari sa loob ng kanyang pamamahay. Dagdag pa ng vlogger na mayroong dahilan kung bakit sabay-sabay na aalis ang kanyang mga kasambahay. Sa kabila ng ginawa ng mga ito ay minabuti ni Toni na magpatawad. Ngunit hindi nawala sa kanya na maging emosyonal nang malaman niyang hindi maayos na iniwanan ng mga katulong ang kanyang bahay. Walang nagawa sina Toni kundi linisin ang buong bahay na kahit na siya ay buntis ay kailangan na gumalaw at tumulong sa paglilinis sapagkat wala na silang kasambahay. Hindi kinaya ng kalooban ni Toni ang katotohanan na sa kabila ng pagiging mabuti niya sa mga taong pumapasok sa kanyang bahay at binibigay niya ang tamang sahod na mayroon pang kasamang bonus ay iniiwan pa rin siya. Pahayag ni Toni Fowler, "Ang pakiramdam ko sunod-sunod na ngayong buntis ako. Parang hindi naman ako masamang tao, kahit anong sabihin mo malaking bagay sa akin. Kahit may mga editors ako ngayon, kung kailan ako buntis nakiusap ako sa dami ng taon, tiyaga na ibinigay ko, bonus, pera, lambing, treat sa ibang bansa.
Pocket money ibigay mo, bigla akong iniwanan ng editor ko. Dati isang buwan pa lang ang dati naming kasambahay, na KMJS pa ako noon, binigyan ko agad ng 100,000, pinagawa ko ang bahay, binigyan ko ng maraming bonus, tinarantado rin ako, iniwanan din ako. Ngayon naman may bonus na ngayon, wala lang 100,000, saktong bonus lang. 3 months pa lang may bonus na sila tapos malalaman mo ang kasambahay mo na nakawan ka ng pera. Sinasabihan ng kung ano-ano ang mga anak mo. Pinagsitsismisan nila dito yung madamot. Hindi naman kami madamot. Hindi naman ako naninigaw ng kasambahay. Hindi naman ako nagmumura, never din akong nanakit ng pisikal. Maayos pakikisama ko sa kanila. Parang kahit anong gawin mo, tapalan mo ng pera, tapalan mo ng bonus, tatarantaduhin ka pa din tapos iwanan nila ang bahay na ganun kadumi. Iiwanan nila yung kwarto nila na ganun kabaho. Magkakampihan sila na parang akala mo inabuso, nalulungkot ako na nangyayari ito sa akin na buntis ako.